Hindi man araw-araw na nakangiti, ilang beses na rin tayong humihindi. Di na mabilang ang ating mga tampuhan.
Ano ang dahilan? Lumampas na kayo ng silver, twenty-five. Ngayon nasa twenty-seven na. Ano ang dahilan? Bakit finally nag-decide na kayong pakasal ngayon?
Ah, inuna po namin muna yung mga bata sa pag-aaral nila and then pagkatapos nila kami naman wedding.
Very good answer. Thank you for being honest with us. Thank you, thank you.
Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulit
For a relationship, para maging matagal, matatag, it will last a lifetime, dialogue, communication, be honest with each other.
palagi.
Ang pagsasama is a partnership. It's a lifelong commitment. Mas madaling ikasal, mas mahirap maghiwalay.
Balik
Pag maghihiwalay, madaming usapan yan. Pupunta ka pa sa abogado, may court case pa yan, may annulment papers pa yan. Ang mga bata, paano ang sustento? Ang mga bata, emotionally, psychologically, maapektuhan. Mas mahirap ang naghihiwalay. Kaya pangako nyo sa akin, from this day on, it will be for keeps. Kayo na.
Sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin man, nais kong malaman mong iyo ako.
Sa paghihikahos at kasaganaan.
At
Paghihikahos.
Ah, kayang,
at napag-iiyakos.
sino yon? O, ulitin natin. Sa pag, o sige, sa paghihikahos.
Sa
Ayan.
Sa paghihikahos.
pag-i
Hihi. Paghihihi.
Kahos o kahon?
At kasaganaan.
at sa kasagana.
Ha, ah, ano? Anong sabi ni Kuya? Anong sabi? At kasaganaan.
At sa
Ha? At kasaganaan.
At kasaganaan.
at sa
O, sige na nga. O sige. At pwede na kayong mag mua-mua, chup-chup.
Go! Talaga naman si Kuya.
Kiss me out of the bearded barley nightly, beside the green, green grass. Swing, swing, swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling.
At magiging isang puso't kaluluwa.
At magiging isang puso't kaluluwa.
Okay.
At magiging putay.
Ah, Kuya, nasaan yon si Kuya?
Kiss me down by the broken tree house. Swing me up on its hanging time. Bring, bring, bring your flowered hat. We'll take the trail marked on your father's map. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling.
Maraming pagsubok ang darating sa buhay mag-asawa, pero kailangan kayong dalawa nag-uusap, be loving, forgiving.
Kiss me,
May nagawa yung isa, eh mo na pangalkalan. Po tatlo ng banwa, two years ago ya pa ita. Ulit-ulitan may pang pangalkalan kaya. Forgive and forget, move on.
kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me,
Talagang ikay champion. Ano, champion keng pamanuma. O, ituloy nyo na lang mamayang gabi. Ha? Okay.
Mayor, bitin pa ako, Mayor eh.
Ha? Ano?
Bitin pa po ako.
Binitin ka. Gusto mo pa ng isa pa?
Pwede pa po?
O, o isa pa daw.
so kiss me.
Ah! Okay.
Okay na po.
Okay na. O, sige na.
Opo.
Happy ka na.
Opo.
Okay na. O, sige. Very good.